Ayan, magandang araw mga Q. Welcome po dito sa aking YouTube channel, Super Q TV. Kamusta po kayong lahat? So dumating na po ang ating mga idol, Elias J TV Band, mga ka-Q, dito sa Hong Kong. Ayan, no, ang dami pong mga kababayan nating OFW ang naghihintay sa kanila guys dito sa airport, mga ka-Q. Grabe, ang ganda ng kanilang pagsalubong sa pagdating nila Elias. Ayan, no, sa Japan walang gaanong OFW yun eh, yung sumalubong sa kanila. Ayan, sila Ma'am ano lang yata. Ayan, sila Ma'am Odessa, sila Boss Miko lang yata yung sumalubong sa kanila. Pero dito sa Hong Kong guys, ayan no. Ayan, ang dami nating mga kababayang OFW ang naghihintay at nag-welcome kila Elias dito po sa Hong Kong. Ayan, so ito guys, panoorin natin yung mga clip ng pagdating nila kanina dito po sa Hong Kong at yung mga kakulitan nila, mga kakyu, paglapag nila <laughs> dito sa bansang Hong Kong para sa concert ng ating mga idol Elias TV Band. So ito guys, panoorin natin.
Welcome Hong Kong.
Bahkan ba anak-anak?
Sige. Tama na.
Biyaan. Lagan.
O di ba guys, napakasaya lang ng kanilang pagdating dito po sa Hong Kong. Grabe, ang dami nating kababayan dito guys ang naghihintay sa pagdating nila Elias. Ayan, oh, may mga banner pa sila, mga kakiyo. Grabe. Ayan, so ini-imagine ko na mga kakiyo na dudumugin na naman mamaya yung kanilang concert dito sa Hong Kong ng mga kababayan natin. So panahon naman ito para magtipon-tipon sila doon guys sa Hong Kong at magsama-sama at mag-enjoy mga kakyu. Ayan, so makinig ng kanta nila Elias guys para kahit papano parang nakauwi na rin sila dito sa Pilipinas. So yun guys, ayan, mamaya magla-live tayo mamaya sa concert nila dito sa Hong Kong. Ayan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, isubscribe nyo na po mga ka-Q yung aking YouTube channel at pakiclick na rin ang tiny bell button for more updates. So sa mga bago pa lamang dito sa aking YouTube channel, nag-update po ako ng mga kaganapan po kila Elias J TV Band, mga Q, yung mga ganap, yung mga update sa kanila, yung mga concert venue nila. Yan, at nagla-live din po ako kapag mayroon po silang concert. Kaya sa mga hindi pa nakapag-subscribe, sana po suportahan po ninyo itong ating YouTube channel. At suportahan natin syempre ang ating mga idol, Elias J TV Band, mga Q. So positive lang palagi guys. Yan, so dito lang tayo sa ikagaganda ng buhay ng ating mga idol. So sa mga issue-issue na yan guys, wala na tayong pakialam <laughs> dyan. Bahala sila, bahala sila kung mainggit man sila dito. Ang daming nagdudugo yung mata ngayon mga ka-Q. Yan, ang daming naiinggit ngayon. So ganun talaga yung buhay guys. Yan, time po ito nila Elias. So makisaya na lang tayo at mag-enjoy na lang tayo at maging masaya sa nangyayari sa buhay ng ating mga idol ngayon, Elias J TV Band. Maganda kasi guys, kasi kasama niya yung kanyang pamilya. Ayan, so hindi niya iniiwan talaga. Hanggat kayang dalhin, ay dadalhin po ni Elias. Ayan, sipin nyo ha. Ayan, kasama po sila Ma'am Abigail, si Apollo, ayan, at yung kanyang nanay, Makyu. Ayan, so dito po sa Hong Kong, mga ka-Q. So maraming maraming salamat guys. Ingat and God bless po. Ayan, sa mga taga Hong Kong, maraming maraming salamat sa mainit ninyong pag-welcome sa ating idol, Elias J TV. Uhahay! <laughs> Ang kulit. Mga bugoy talaga to guys eh. Yan, nadala talaga nila yung kakulitan nila kahit saan naman. Tapos yung napapansin ko dito kay Elias, yan, hindi ko siya nakikitang nagsusuot ng sapatos kapag pupunta sila sa isang lugar. Maliban na lang kung meron ng, kung actual gig na mismo, kung magpe-perform na siya. Siyempre, nagsasapatos po siya guys. Pero kung mga ganito, may mga lakad sila, yan, more on ano lang po talaga siya. Nakatsinelas, no? Napakasimple lang po talaga ni Elias guys, kahit saan mo siya dalhin. Ayan, ayan ha, ibang bansa na nga yan mga ka-Q ha. Pero nakatsinelas pa rin. O, di ba? Yan po yung nagugustuhan talaga ng maraming tao sa kanya guys. So mga kababayan natin, yan, sinasabi nila pangmasa ho talaga. Kasi ganyan naman talaga yung gusto ng mga tao eh. Yung simple lang, yung hindi mahirap lapitan, yung hindi mahirap i-approach. Ayan, kasi sabi nga ni Ma'am Kate, kahit sobrang pogi mo pa, kahit sobrang yayamanin mo pa, kung hindi ka tatangkilikin ng masa, eh hindi ka rin sisikat. <laughs> Si Elias TV guys, kung gugustuhin ni Elias, kaya niya naman magsuot ng mga mamahaling damit. Eh. Kaso nga lang, hindi niya talaga binabago yung kanyang sarili guys. Yan, kasi doon po siya minahal ng napakaraming tao, mga ka-Q. Yung tipong